Mga ang tilang Tilango. Ah, isa gyap ni siya kasi si cucumber. Ami kay ni siya guys, humo. Hmm. Hmm. Batuli. Bat hanginan. Oh, kalami

Grabe pa kapris ko guys Ganina kayo nagsikad-sikad pa Gakuwan Mmm Tamisa ay Tamisa ay Mmm Tamisa ay Uy kalame Kalame Kamatis Mm. mm. salamat Lord. Thank you. Mother, uh, mga anta. Mm. So Kanta, mother. Mm. Crunchy. Tam is halang-halang, aslom-aslom. Kami kaayong. Salamat sa blessing, Lord. Shrimp.